Mga ka-Ohayo, good afternoon, good afternoon. Nandito na naman po ako sa aking mini garden at magtatanim po ako ng olive, mga ka-Ohayo. Ayan, itatanim ko po itong olive sa gawi po na ito, mga ka-Ohayo, dahil masarap po ang olive. Diba nakikita niyo po sa iba ko pong mga video na pag kumakain po kami sa Indo restaurant ay palagi po kaming may olive na ino-order. At minsan naman po ay nagluluto po ako ng roll cabbage na meron din po siya na olive, olive green, mga ka-Ohayo. Kaya ayan, ako po ay bumili ng olive tree at itatanim ko po dito sa aking mini garden dahil gusto ko pong magkaroon po ako ng olive tree, mga ka-Ohayo. Kaya ayan, itatanim ko na po siya, mga ka-Ohayo. At ayan, tayo po ay maghuhukay at ilalagay po natin ang olive tree. Ayan, sana po siya ay maging maganda at maging malusog. Ayan, maging maraming bunga nang ako po ay umani ng maraming olive, mga ka-Ohayo. At maganda rin po siya, mga ka-Ohayo, na sa garden. Magandang decoration din po ang olive, mga ka-Ohayo, ang olive tree. Kaya ito na rin po yung napili ko kanina nung namili po ako, mga ka-Ohayo. Kaya ayan, nakakita na naman po ako ng mga damo, mga ka-Ohayo. Kaya ako po ay magbubunot-bunot na naman. Dahil kahapon po ay ulan ng ulan, kaya po ang damo ay ang bilis pong tumubo, mga ka-Ohayo. Dito po sa Japan ay tag-ulan. Kung dyan po sa Pilipinas ay tag-init, dito naman po ay tag-ulan, mga ka-Ohayo. Hanggang July po ito, mga ka-Ohayo, na mga kalahati po ay puro tag-ulan po ito, mga ka-Ohayo. Kaya ayan, every other day po ay umaaraw, doon po ako nagtatanim, naggagamas, at naglilinis ng aking mini garden, nagre-renovation. Pag umuulan, sa loob lang po ng bahay or nagwo-work. Ito naman po, mga ka-Ohayo, ay, ayan, kamote po ito. Maglalagay po ako ng isang kamote, mga ka-Ohayo, dahil meron din po akong tinanim na dalawa pong patatas. Ay kamote naman po kahit isa lang. Kasi mga ka-Ohayo, parang hindi po nabuhay yung mga tinanim ko po na siling maanghang. Pero okay lang naman po dahil doon po sa bandang ano, malapit po sa persimmon ko ay may sili naman po ako doon na maanghang isa po at saka siling pang sinigang po. Kaya okay na din po.
Kung hindi po siya tumubo, ayan, eh, okay na din. Sabi ko, kaya dito itatanim ko na lang po ay si olive, saka po, ayan nga po ang isang kamote. Tama na po ang isang kamote dahil pang sa amin lang naman po yan, mga ka-Ohayo. Ayan, nakakita na naman po ako ng damo, mga ka-Ohayo. Kaya gamas-gamas po muna ang inyong ka-Ohayo. Ayoko po na may damo talaga, mga ka-Ohayo. <laughs> Kaya ayan. Yan po ako ay nauubos ang oras ko, mga ka-Ohayo, sa buong paligid po namin. Kahit po yan ay napaayos na. Pag may isang tumubong damo, talagang hindi ko po lulubayan yan. Talagang hahanapin ko po yan isa-isa, ang mga tumutubong damo. At ito naman po, nagpabili po kasi si Papa ng basil, mga ka-Ohayo. Kaya magtatanim din po ako ng basil. Dahil nag start na po magluto si Papa, ay kailangan po niya ng mga herb. Herb ba o herb? <laughs> Bahala na kayong umunawa, mga ka-Ohayo. Basta ayan. Meron din po tayong, ayan, basil. Kaya ayan, itatanim ko din po siya, mga ka-Ohayo. Ang basil din po natin ay itatanim din po natin. At ayan, dahil ulan po ng ulan, yung aking pong rose ay naglalagas na po, mga ka-Ohayo. Yan po yung pula kong rose na malalaki, mga ka-Ohayo, na galing pa po sa aming dati pang tinitiran sa probinsya. Ayan, mga ka-Ohayo. Then, isusunod naman po natin, mga ka-Ohayo, ay ito pa pong isang herb po, si rosemary po ba ito, mga ka-Ohayo? Ayan, ilalagay din po natin. Ah, si parsley po ito, mga ka-Ohayo, si parsley. Ayan, wala din po akong salamin kaya hindi ko po siya masyadong makita yung nakasulat, mga ka-Ohayo. Ayan, itatanim din po natin yan at masarap po ang may parsley, mga ka-Ohayo, sa ating niluluto, sa ating mga soup. Nagpapasarap din po yan, mga ka-Ohayo. Ayan, lagi din po yan nilalagay ni Papa. Ayan. Kaya ako rin po ay bumili, mga ka-Ohayo. At dun nga po pala, mga ka-Ohayo, sa aking mga tulip, dahil natutulog po sila, yung mga buto lang po ang natira sa ilalim. Ay yung mga pagitan po ay nagtanim po ako kahit tigtatatlo pong bulaklak nang medyo maganda naman po kasi ano po talaga sila eh, tuyong-tuyo. At ayun, talagang nawala na po sila, buto na lang po yung natira, natutulog na po. Sa spring na po yan sila maglalabasan, kaya pinalitan ko po ng kahit tigtatatlong bulaklak lang po. Hindi ko naman po pinuno para pag sa spring nagtubuan sila, ay may space din po sila. Then nagtanim po ako ng rosemary din, mga ka-Ohayo, dahil maganda rin po iyon.
Na panlagay din po sa mga niluluto. At ito na nga po pala, nilalagyan ko po ng net, mga ka-Ohayo, sa loob, sa gitna po, yung sitaw. Dahil nilagyan ko po siya sa bawat paligid lang. Eh yung mga sitaw po tumubo sa mga gitna. Kaya hindi po niya masyadong maabot po yung mga net. Kaya ang ginawa ko po, nilagyan ko po sa gitna ng net. Ayan, mga ka-Ohayo. Kulay puti naman po yung net. Ayan. Kaya nilagyan ko rin po ng isang mahabang net para maabot po nila, para sila po dyan ay makapulupot na po at sila po ay gumapang na po dyan, mga ka-Ohayo. Dahil talagang nasa gitna po sila. Mali po yung pagkakalagay ko po, mga ka-Ohayo. Binakuran ko lang sila sa bawat paligid hanggang sa taas at nilagyan ko lang po ng dalawang, ayan, dalawang stick na yan, eh hindi pa rin po sila makapulupot. Kaya sabi ko, kailangan bumili talaga ako nitong, ayan nga po, yung net po na yan para tuluyan na po silang, ayan, makapulupot at sila po ay makagapang na, mga ka-Ohayo, at nang sila ay magtaasan na dahil naunahan pa po sila, mga ka-Ohayo, nung beans. Talagang yung beans po ay hindi ako makapaniwala. Ang bilis, mga ka-Ohayo, na magtaasan at maglakihan at ang tataba. Talaga naman nagulat po ako. Kaya sabi ko, parang mali yung kanilang lugar. Dapat po pala itong mga sitaw ko, doon ko po nilagay sa beans. At yung mga beans po dito ay dahil po talagang ang lulusog ng beans. Kaya kailangan mas malaki po yung lugar nila. Kaso, nagkapalit po sila ng lugar, mga ka-Ohayo. Kaya wala na rin po ako magagawa. Kaya ayan, ginagawa ko na lang din po ng paraan, mga ka-Ohayo. Ayan, at intay na lang po natin na maglakihan at maggapangan po sila at magbunga, mga ka-Ohayo. Ayan, maraming maraming po salamat, mga ka-Ohayo. Mainit nga po pala kaya ako'y nakapandong at naka-mask po dahil mainit pa po, mga ka-Ohayo, nang hindi naman po ako mangitim. Maitim na nga po, mga ka-Ohayo. Ayan, maraming maraming po salamat. Paki-follow po at paki-like at comment-comment lang po kayo, mga ka-Ohayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us at paki-views na din po ang mga video ng inyong ka-Ohayo. Maraming maraming po salamat. At I love you all po, mga ka-Ohayo. God bless us, mga ka-Ohayo. At i-update ko po kayo sa aking mga pananim, mga ka-Ohayo. Maraming maraming po salamat at sa aking pong nire-renovation sa aming bakuran, mga ka-Ohayo. Ayan, mga ka-Ohayo, maayos ko na po ang net.
Mga ka-Ohayo, meron na po silang gagapangan. At I hope na sila po ay mamunga ng marami nang mabigyan po natin ang ating mga kaibigan, mga ka-Ohayo. Ayan, nang tayo po ay makapag-adobo ng sitaw na adobo, mga ka-Ohayo, nakakamiss na. Ayan, at first time ko pong magtanim, mga ka-Ohayo. Ayan po, mga ka-Ohayo. Maraming maraming po salamat at lagi ko po kayong i-update sa aking mga pananim, sa aking mini garden. Ayan, maraming maraming po salamat at God bless us. Ako po ay happy-happy dahil malulusog at ayan, maganda po ang aking mini garden at padami po ng padami ang aking mga gulay, mga ka-Ohayo. Sana maglabasan pa yung mga asparagus ko at tuluyan na rin lumabas po yung mga saluyot at yung mga bell pepper at yung mga siling pula. Ayan, mga ka-Ohayo, para mas happy. Ayan. God bless us po sa inyong lahat. At ayan, pag wala po akong pasok at after ko pong maglinis, mamili, ay dito nyo po ako makikita sa aking mini garden. Inaabot po ako ng gabi po dito, mga ka-Ohayo. After ko pong magluto din. Ayan, ay nandito na po ako, mga ka-Ohayo. At talagang nauubos po ang oras ko sa aking mini garden. Ayan, parang kulang pa nga yung mini garden ko, mga <laughs> ka-Ohayo. Kung pwede lang padagdagan pa ng kaunti para mas marami pa akong maitanim. Ayan. Maraming maraming po salamat, mga ka-Ohayo. God bless us po uli. Ayan, at ingat po kayong lahat. Update, update na lang po tayo sa aking mini garden at sa aking mga nire-renovation sa aming gilid na mga sa aming bakuran. Ayan. Maraming maraming po salamat, mga ka-Ohayo. Ayan, at humahangin-hangin po. Ang sarap po ng simoy ng hangin, mga ka-Ohayo. Ayan, maraming maraming po salamat. Kahapon po ay maghapon pong umuulan, mga ka-Ohayo. Kaya, ayan, di po ako makakapunta sa aking mini garden. Patanaw-tanaw lang at pumasok din po ako sa aking work. Kaya ayan, mga ka-Ohayo. God bless us po at maraming maraming pong salamat. Ang inyo pong ka-Ohayo ay, ayan, busy-busyhan sa aking mini garden, sa pagre-renovation, at ayan, sa paglilinis ng bahay, then pumapasok din po sa trabaho, mga ka-Ohayo. Maraming maraming po salamat. God bless us po. At ayan na po, natapos ko na po ang paglalagay po ng net sa loob po.
Ng aking sitaw. Ayan na po, mga ka-ohayo. At pamaya-maya ay didiligan ko po. Maraming maraming po salamat. Paalam. Bye-bye.